Good morning, ma'am. Good morning, ma'am.
Oh my God, nagbo-vlog na naman si sir.
Manay, good morning, Manay. Pizza Hut, tapos
Ano pizza?
ay, ito.
Chorizo?
Yung dati. Yung ham. Ham.
Ham and sausage?
Oh, ham. Pineapple and cheese.
Ah.
Tapos yung kapeng kayang akong ipaglaban, Manay. Yan.
Wow, kopi ko.
Pakitimplan mo na ha. Thank you ah. Ham and pineapple cheese.
Ham. Ham.
Ham.
Chorizo.
Ham.
Ham sausage, ham and cheese, ham and pineapple.
Ayan kababayan ko si Manay. Oh. Yan. Mga kasangga yan. Magayon niya si Manay.
<laughs> Napoleon talaga.
Ito mga kasama, mga magandang mga paraan para mapasaya mo ang isang tao ha. Kung magdamag naka-duty. Yan. Eh, pakitimpla ko na. Oh, yan oh.
Boss, kape.
Ay, si manager, oh, si manager. Oh. Manager, how are you?
I'm fine.
Oh, yan, yan.
Look!
<laughs>
Aga-aga.
Boss, kape.
Ito na lang yun.
Yung pizza, Manay.
Salang pa?
Eh, di pa luto yun?
Hello! Ma, hindi pa luto yun, sir?
Kala ko luto na. Eh, tingnan mo, smile mo na yun. Kayang ipaglaban ka?
Kapeng kaya nga.
Yan, si manager, yan, si manager. Thank you, thank you.
Balikan mo na lang, sir.
Oh, mamaya, mamaya.
Sige.
Mga 5 minutes. Okay, babay na muna mga kasangga. Dito muna ako. Nag-ano kami, nag-stop over kami dito sa ano, sa Pagbilao, Quezon. Yan. Eh, bye-bye na mo. Bye-bye. Yan, good morning, good morning, good morning mga ano, mga kasangga, mga kabarangay, yun, mga darling. Magano muna tayo, magkape tayo, magkape. <laughs> Magkakape tayo.
Ngayong umaga, time check is alas 6:18. Yun, araw ng Martes 2024. Yan. Kape tayo, kape. Pinapasalamatan ko lahat po na ano kasama natin sa ano sa bilang isang YouTube content creator. Pinapasalamatan ko lahat na ano mga kasama natin diyan sa ano sa ating samahan, yung tinatawag na group chat, group chat community. Unang-una, pasalamatan ko po ang aking samahan, aking grupo sa KASANGGA Foundation Official. Yan. Pinapasalamatan ko po ang lahat na konektado sa KASANGGA Foundation. Alphabetical arrange po ito. Yung good morning sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat. Salamat sa ano sa lahat na naging connected sa KASANGGA Foundation. Isa-isahin ko po ha. RJ Busan, paring RJ, maraming salamat. Bros Abilon, Ate Celia, Ate Desiree or Mami K, yun, Ate Elvira Cross, at Ate Emily Galvez, yun, maraming salamat. Ate Janelyn Saraga, Ate Leslie, and of course ang inyong lingkod, Inggo Kalmada Kamo, yun. Kuya Michael, Jordan Bulante, Kamots Queen, yun, si Ate Lynn, at si Ate Lynn Love, yun, si Mami Maribel Masunya, yun. Ang aming founder sa KASANGGA Foundation, Mai Santos Vlog, yun. Si Ate Gigi Edisa or Naste, yun. Ang aming mentor, Romel Jungon, Kuya Leo, and then, and of course, marami pang iba. Yun. Maraming salamat sa aking mga KASANGGA Foundation ha. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat sa ating lahat na dumaan yung ating masayang kaligayahan Valentine's Day. Yan. Pangalawang pasalamatan natin, ito na yung ano, pangalawang napasukan ko. Ang Katropang Gala. Yun. Genie of Japan, maraming salamat ha. In-add mo ko dito sa sama na ito.
Ayun, pinapasalamatan ko ang mga konektado sa ating Katropang Gala team community. Yun. Maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Isa-isang ko ang pangalan nyo ha. S. Bigwin, Alden Rich, yon, Aljon Ocampo, Ana Lanturia, Art Cardenosa, BNLS Montorio, yon, Bisrak, Ching Lucero, Shieleto Ramos, yun, Loris TV, yan, Ate Eva de la Cruz, yan, Felicita, Presley, yan, Didor, ID Kim, yon. And of course, ang inyong lingkod, Ingo Kalmada Kamo, yon, For Love, GK, si Ate Gian, yon, yung nag-add sa akin, si Miss Jeannie, yan, Miss Muse of Japan, yon. Tapos si Ate Jewel, Luzme, Matit, Mel, si Mai Bulataw, yon, Ate Mina Kandang, Ate Mini Salmo, yon, Ate Nili, Idol Reggie, Ate Ria, Rolando, yon, Ros de los Santos, Sabar Ginhawa, Sharol Erenita, Shelmar, Tatsuki Draw, yan, Ate Sinaida. Yan po ang mga konektado sa Katropang Gala team na napasukan ko. Salamat, Miss Musa ng Japan ha. Thank you, thank you. Magkakapit tayo yung pong lahat, magkape. Maraming salamat po sa ating lahat. Yun. At in of course, ito yung pangatlong GC na napasukan natin. Yung tinatawag na group chat, team, community, friendship. Ito na yung ano, bawal dito pumasok kung hindi ka masaya. Pag nakasimangot ka, hindi ka tatanggapin dito sa ano to, sa samahan na ito. Oo. Ito, pinapasalamatan ko po lahat na nandito. Matatapos ang buhay mo dito pagka mga kasangga, mga kabarangay, mga bro. Dito matatapos ang buhay nyo sa samahan na ito na napasukan ko, pangatlo. Na kung mayroon high blood ka, hindi ka pwede dito. Kailangan dito malalim na pasensya, pag-uunawa. Yun. Pinapasalamatan ko itong UPAC University Council sa pamumuno ni Athena, ni Lakwat Siranggala at ni Burgundy. Yun. Pinapasalamatan ko, shout out sa inyong lahat. Isa-isahin ko kayo ang pangalan nyo ha. Tayo ang mga legit concerned citizen. Maraming salamat. UPAC University Council. Alphabetical Ernesto ha.
Okay. Una, si Abraham. Shout out sa iyo, idol. Kayupak. Si Anandi or Lakwatsira. Yon. Isa itong admin. Tapos si Athena, isa itong admin. Si Burgande, ito yung nag-add sa akin. Tapos si Carlo, si Dodong Wadto or Baliktad 69 ang YouTube channel na. Si Lores TV, yan. Si Prede M. Pahil or Riders for Life. And of course, ang inyong lingkod, Inggo Kalmada Kamo, Ingo Pinoy V11 sa YouTube channel. Si Jane Dai, ayan, Jane Dai. Si Kim, si Kapwa ito, Kapwa. Si Mates Channel or Lovely Bangero, Machi TV or Machi Diaz, yan, Melinres. That's it. Ito yung mga konektado sa UPAC University Council. Bawal dito pumasok kung may high blood ka, kung may trangkaso ka, bawal ka dito. Oo. Kaya magkonsulta ka muna dito sa tatlong admin, kay Lakwat Siranggala, kay Athena at kay Burgande. Ito ang tatlong ito ang nasa service information. Dito kayo mag-inquire kung gusto niyo pumasok sa UPAC University Council Services. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kayupak, ituloy natin ang pagpapasaya sa kapwa natin para mawala ang kanilang homesick. Yan. Maraming salamat. Goodbye and see you next my shoutout. Thank you so much, Kayupak, Katropang Gala, and of course sa aking pinakamamahal na foundation, ang Kasangga Foundation. God bless everyone. Thank you.